Kahit willing si Presidente, he cannot.
Mhm.
He should not. Hindi pinapayagan yan ng konstitusyon. The power of the purse is wielded by Congress and Congress alone, not the executive, not any member of the executive, not even the chief executive. Sapat na na yung executive ay magpadala ng National Expenditure Program sa House. From then on, it is in the legislature's hands and in our hands alone. Paglabas sa BICAM na dalawang panel lang ang uupo, saka lang magkakapapel ulit ang Office of the President to either sign or line item veto.
Kung as observer, not allowed din, ma'am?
Walang papel ang presidente bilang observer sa BICAM, sa konstitusyon.
Mhm.
Pag ipinilit yan, baka magkaroon pa <laughs> sila ng problema.
Mm, encroachment yun sa inyong power of the purse, ma'am.
Baka kasuhan sila or, di ba? I mean, di pa nga out of the woods dun sa mga inireklamo sa kasalukuyang budget namin, twenty twenty-five.
Mhm.
Magdadagdag pa ba sila ng problema sa twenty twenty-six budget nila?
Mhm.
It's their call. But I think it's wrong.